So, ayan, harvest ulit tayo. Ah, kakunti ngayon, oh. Kakunti ang bunga ng ating paminta. Ayan pa lang. Makaupo na. <laughs> Kasi hindi ko siya abot. Matataas. Sayang. Kailangan natin mapitas. Ay, may langgam. Laban dito langgam. Okay. So, ayan. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang itsura ng paminta, ganito po siya. Ganyan ang dahon niya. So, ngayon ay April. Ayan, at nag-harvest na ng ating mga paminta. Ayan. Ayan siya. Kailangan nating i-harvest. Ayun o. Malalaman nyo na matured na yung ating paminta pag may hinog ng ganyan. Tapos dark green na. Ayan. Ating paminta. Shoot ko lang doon. Ay, lalagyan ko. <laughs> Yung kinukuha ko, yung abot ko lang. Hindi ko kasi abot. Hanggang taa-, tumaas na ng tumaas yung ating paminta. Actually, matanda na tong mga to. Kaya ganyan na yung mga dahon niya. At since sobrang init din, kaya ganun. Eh, may langgam. May langgam. Malanggam din kasi. Ayan, natuyo na to. Oh. Kung may hagdan sana. Kasi wala kasing hagdan. Ang hirap mag-harvest. Sayang. Mahal pa naman to ng isang piraso. <laughs> Paminta, mahal. Ayan. Oh, yun lang. Hindi ko naabot yun. <laughs> Ay, sa dulo hindi ko naabot. Kasi naka, naka ano ako. Ito na yung, uh, uh, na-harvest kahapon. Halos sa isang puno lang ito. Ngayon ay ibibilad natin. Naglagay lang ako ng sako dito. Ayan, kasi sobrang init dito yung pinaka ano ng araw, sunrise. So, ilalagay natin yung ating mga paminta. Sa isang puno lang yan halos. Ayan, ganyan siya kadami.
Marami kaming pamintang tanim kaso kali, uh, halos ano, nasira or natuyot na sila. Kaya ayan. Ayan. Ito ngayon yung ating ibibilad. Ibinibilad ito para matuyo at makikita nyo ang <laughs> transformation. Ngayon ay green sila. Pero pag natuyo yan, magiging black. Ayan. Black paminta. <laughs> Black pepper. So, kailangan ito sa, so, sa initan talaga. Para matagal, tumagal. Kahit ilang years pa yan, magagamit nyo ang paminta. Ayan. So, ninipisan lang natin ang kanilang ano, pwesto para madaling matuyo. Sa, sa sobrang init ng araw ngayon, no? Tuyong-tuyo na yan. So, ayan lang guys yung ating harvest. Kahapon lang yan na harvest sa isang puno. So, ayan. Makikita nyo, akala nyo konti lang yan. Pero, pag yan, binenta mo, <laughs> mahal yan. Mahal sa palengke, sa isang piraso lang nitong gano'n, no? So, balot yan, no? Mahal yung paminta. So, ayun lang guys. Yun yung harvest natin. Papakita ko na lang sa inyo kapag uh, natuyo na siya. So, so eto na yung ating mga pinatuyong paminta. Uh, puro black na sila ngayon. Ayan, ayan siya. After three days, ganyan na siya. Kasi sobrang init. Pero isang ano pa yan, isang pa, ano, bilad pa. Kasi yung iba hindi pa totally na ano, naging black. So, ayan. Hanggang bukas pa. Ayan na yung ating mga paminta ngayon na harvest. Ito na yung ating pinatuyong mga paminta. Ayan, tuyong-tuyo na siya. Makikita nyo na. Ayan, ito. Papakita ko sa inyo. Ayan siya, oh. Ayan. Medyo marami na rin. So, ang ginagawa ko dyan, kukunin mo to. Ayan, ito yung pinatuyo na natin na. Para siyang ubas, pero maliliit nga lang siya. So, ang gagawin natin, ikatanggalin lang siya natin dyan. Ayan. Ayan. Madali na siyang alisin sa tangkay niya. Tangkay ba tawag dito? <laughs> Ayan, o. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam sa paminta, kung ano itsura niya, uh, ganito siya. Actually, ito na, na ano na kasi to, na bilad na sa araw ng four days. Bali, four days na naibilad sa araw to. Kaya, bago siya mangitim.
Ayan. Makikita nyo naman sa na unang video ko na ganito. Ito ay kulay green or yung pinakahinog niya ay red. Ngayon eh, totally black paminta na siya. So, ayan. Walang kung ilang, kung may isang kilo to. Marami din siya. Pag nirepack mo to, marami to guys. Kaya sulit kung may tanim kayong paminta, ganito. Tapos magbebenta kayo. Tapos i-repack nyo lang. Lalaki din siguro ang kita nito. Hindi kami, hindi kami nagbebenta. Sa mga nagtatanong po, hindi po namin to binebenta. Kumbaga, panggamit lang namin dito sa bahay, ganun. Uh, kasi ito tumatagal to ng mga kahit ilang years pa na naka-stock, hindi siya masisira basta maganda yung pagkaka uh, sealed nyo siya or sa lalagyan ninyo. Hindi yung, wag yung ipagpapawisan yung lalagyan para hindi siya masira. So, ayan. So, ilan po yung ating mga harvest na paminta. At um, sa ngayon kasi medyo konti na lang to. Hindi katulad dati, nakaka four kilos ako. four to five kilos na paminta. Nakaka-harvest ako. Eh, mga natuyo na ngayon yung ating mga tanim. So, kailangan ko talagang magtanim ulit or kailangan kong magpunla uh, ng ating paminta para dumami pa. Kasi sayang din. Bali, ang pagbubunga lang pala nito once a year lang. Ganitong ano, month talaga siya ang pag-harvest. Basta nahinog na, may nakitang kulay pula, ayun, ready for harvest na talaga siya. Kapag ka gano'n na wala pa kayong nakikitang nahihinog, wag na wag niyong pipitasin kasi ang mangyayari pag piniga mo yon, walang laman. Walang laman. Ito talagang totally may laman siya. Yun, gano'n ang uh, dapat gawin ninyo. Hindi siya magiging matigas na tulad nito. Kahit pigayin mo to, yan, buo pa rin siya. So, ayun lang guys. Sana nakakuha kayo ng idea. Magtanim na rin kayo ng paminta. Sulit ito kasi matagal. Matagal nyo siyang magagamit. So, yun lang guys. Salamat sa panonood ninyo. Mag-like and subscribe kayo sa aking channel. Bye!